Hello guys! Andito ako ngayon sa garden na pinagtatamnan ni Mister ng mga gulay. Ayan, kukuha tayo ng kulitis para may maulam. Ayan guys, may mga kulitis. Ayan, ang mga kulitis. Ayan o. Ah, nilinisan na nga ito ni Mister Kaso, hindi pa niya maharap. Ayan, may nakuha na akong kulitis. At marami pang mga ampalaya. Ayan. Ang ampalaya na dito kumukuha si Mister ng inihahalo ko sa munggo. Ayan guys, ampalaya. Ayan, mamaya kukuha ako at ihahalo ko naman sa uh, iluluto kong mais. Ayan, at yung kanyang sili, may bunga pa. Ayan, matagal na niyang tanim tong siling ito guys. Ayan, may mga bunga pa. At yan yung kamuting kahoy na tanim niya guys. Ayan. Maraming marami pa. Ayan. Hindi niya kasi maharap guys kasi uh, ano siya, nag-aano sa bukid. Ayan. Mga saging, tanim niyang saging.